Kayo po ay naka-video.
Humigit dalawampu't limang libong pisong halaga ng shabu ang nasamsam ng mga operatiba sa ikinasang drug buy-bust laban sa dalawang sospek kahapon lang pasado alas dos ng madaling araw sa Estrella Street, Pasay City. Mula sa inisyal na investigasyon, na aresto ng tauhan ng Station Drug Enforcement Unit sa pangunguna ni Police Captain Andrew B. Hega, Chief S D E U, ang mga sospek na sina alias J, tatlumpu't anim na taong gulang, at si alias Bombay, tatlumpu't pitong taong gulang, na parehong nasa drugs watch list bilang street level individual. Nagresulta ang operasyon sa pagkakumpiska ng tatlong pirasong pakete na hinihinalang shabu. May standard drug price na twenty-five thousand eight hundred forty pesos kasama ang black pouch at limang daang pisong buy-bust money. Pinasuri na sa forensic unit ang mga pirasong ebidensya at ngayon ay nasa proseso na ng inquest proceeding ang mga naarestong sospek. Kasunod ay dadalhin sila sa himpilan ng Pasay City Police para sa tamang disposisyon. Reklamong paglabag sa R A nine one six five ang haharapin nila.
Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Mary Tony Veva, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.